What's up guys? Good day! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-mix ng masilya. Bago tayo magturo na paano mag-mix ng masilya guys, ah, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe. At ito guys, ah, pag gusto kayong matuto ng magmasilya, dahil may gagawin kayo sa inyong bahay or sa inyong mga sasakyan or ano ang ano ang ano ang kung paano magmasilya. Per, uh, first step guys, magsanay ka muna ng walang walang masilya. Ganito lang guys ang pagsasanay habang hindi ka pa marunong. Gilid, gilid, one, uh, gilid, gilid, one, two, three, four. one, two, one, two, three. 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 Hanggang sa lumambot na yung kamay mo bago ka mag-mix ng masilya. Habang magmi-mix ka na ng masilya guys, huwag mo muna lagyan ng hardener habang hindi ka pa masyadong marunong. At ganito yan mga guys. Ito, ito yung masilya guys. Ah, mix nyo muna kasi yung ibabaw nito masyadong malapsaw. Yan, para hindi siya mahulog kapag magmamasa ka na, magmamasa na kayo ng masilya, magmix. Mikos-mikos na natin yan. Tapos ito guys, sa habang nagsasanay ka sa yung pagmix, ganito. Ito yung masilya. Huwag mo muna lagyan ng ito, hardener, para tumigas yung masilya natin. Ayan. Huwag mo muna lagyan ng nito. Mag, mag pa-practice ka muna bago mo lagyan habang hindi ka pa marunong. Masyadong, hindi pa masyadong malambot yung kamay mo. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three. one, two, three. Pwede rin one, two, three, one, two, three, four. Hanggang kung one, two, three, pwede rin.
Para, yan, one, two, three. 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 Hanggang sa masanay ka. Yan, lupad na. So, ito guys, one, two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three. one, two. Simple lang guys. one, kilid. one, kilid. two. one, kilid. one, two, three. one, two, three. Ayan. Ayan, balik-balikin mo lang yan hantod sa lumambot na yung kamay mo. Tapos kung malambot na yung kamay mo, pwede na muna, pwede mo nalagyan ito, hardener. Ganito lang lagay ang tamang paglagay guys. Yan. Ah, wag mo masyadong, wag masyadong maramihin, baka hindi baka matapos magmasa, wala na. Tumigas na yung masilya mo. Ito lang guys, ganyan lang kaliit guys, oh. one, two, three. one, two, three. one, two, three. Pisa. one, two, three. one, two, three. one, two, three. one, two, three. Tapos yung mga sobra-sobra, ayan. one, linisan mo yung plata mo. one, two, three. Ayan guys, kung gusto mong matuto ng pagmix ng masilya dito sa itong tawag nito, palita. Ayan, one, two, three. one, two, three. one, two. Pwede rin guys ganito. one, two, pusa, pisa, one, two, pisa, pisa, kilid, pisa, pisa, kilid, pisa, pisa, kilid. Pisain mo guys para ma-mix. one, one, two, ayan. Oh. Pinkish na siya guys bago mo ilagay dito sa minamasilyahan mo. Or sa kahit ano, sa bahay, ayan.
Ayan guys, nalagay ko na guys. So, ang ikalawang, ang ikalawang pagmix guys nga mas mas <clears throat> mas madali, ituturo ko sa inyo ang mas madali guys. Kung hindi niyo talaga gusto mag pintor, gusto lang yung may gusto lang kayong lagyan ng masilya, ah, may pinakamadali diyan guys. Ito yun guys, ito yung ikalawang paraan kung paano magmix ng ating masilya. Ang gamit ko guys is tiles, yung hindi na ginagamit na tiles. Kung wala naman kayong tiles, pwede rin plywood. Kung wala rin plywood, pwede rin yung karton na makapal. Ito yun guys. Lagay nyo yung masilya dito. Ganyan. Pagkunti-kunti lang guys habang hindi pa kayo marunong. At yung hardener natin para tumigas yung ating masilya. Pagkatapos guys, ganyan lang pagmix guys, oh. Mabilis lang. Pinakamabilis na paraan sa pagmix ng masilya. Ayan. Oh, ayan, mix na yan. Ilang ilang kuan lang. Kung hindi kayo marunong ng dal- dalawang kamay, ito lang, isang kamay lang, pwede na. Mm. Tapos, isasalin nyo sa isang isasalin nyo sa isang sa isang palita. Palita tawag doon sa amin eh. Ambot, hindi ko alam kung ano sa English tong gamit ito. Ayan guys, isasalin na natin sa isang palita. Isasalin na natin. Ayan. Mm. Yan. Oo na. Tapos na. Bilis. Kapag marunong na kayo magmasa ng masilya guys, magmix, ah, ganito na yung pagmimix guys. Hmm. Practice lang kayo ng practice guys hanggang matuto kayo. Pisa, pisa, gilid, pisa, gilid, kuha, pisa, gilid, gilid, pisa, kuha, gilid, pisa, gilid, kuha, pisa, gilid, kuha, pisa, gilid. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. Ayan guys. Ganyan lang kasimple ang pagmix ng masilya guys. At sana may natutunan kayo sa aking video guys. Salamat.
Kapag malambot na inyong kapag malambot na inyong kamay guys sa pag-mix ng masilya, pwede niyo pwede, pwede niyo nang bilisan guys ang pagmi-mix para hindi hindi kayo madaling matigasan. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. one, two. Kung bilisan nyo guys, para madali lang yun guys, pisa-pisain nyo yung masilya para ma-mix agad. Ayan. Kuha, gilid, pisa, kuha, gilid, pisa, kuha, gilid, pisa, kuha, gilid, pisa, linisin ang palita, kuha, gilid, pisa, kuha, gilid, pisa, gilid, kuha, pisa. O, ayan. Yung mapula-pula siya guys. Yung tama lang pagkatimpla, hindi yung masyadong pula kasi madali yung tumigas. Hindi pa kayo nakapagpahid, tumigas na siya. Pasensya na kayo sa aking video guys, wala kasi akong stand. Kaya kahit saan ko na lang ilalagay yung cellphone ko guys. Pagkatapos nyong maubos yung masilya mo guys, linisan mo yung itong dalawang palita mo, linisan para mawala yung mga naninigas na hindi yung nakuha. Yan. Tapon na yan, yung mga maliliit. Dapat linisan yung palita para wala yung masilya na naninigas. Yan. At maraming salamat sa panonood ng aking video.